Ang mga hari ng P-pop ay bumalik at mas malaki kaysa dati. Sinimulan lang ng SB19 ang kanilang world tour na Simula at Wakas na may sold out na palabas sa iconic Philippine Arena at ito ay napaka-epiko. Narito ang lahat ng nangyari sa hindi malilimutang gabing ito. Binuksan nina Pablo, Josh, Stell, Ken, at Justin ang palabas gamit ang Dam na nagtakda ng tono para sa kung ano ang magiging isang konsyerto na puno ng apoy, damdamin at pag-ibig ng fandom. Napuno ang arena ng 50,000 malalakas na A'TIN na kumakanta at nagpapasaya sa kanilang puso. They perform hit after hit, from Dongka to Crimson and of course, the iconic Gento. Pero the most emotional moment, when SB19 sang Mapa with visuals of their families on the big screen. Bilang pangwakas na pasasalamat sa A'TIN, ang grupo ay nagtanghal ng EZT habang umaakyat sa entablado, isang sandali na parehong malakas at nakakaantig. At noong akala ng lahat ay tapos na, bumalik ang SB19 para sa isang encore performance ng Dam na sumisimbolo sa simula at wakas, ang simula at ang wakas. Mga susunod na hinto: United States, Singapore, Qatar, Saudi Arabia, at Lee. Ang SB19 ay dinadala ang P-pop sa world stage. Nakasalo ka ba ng SB19 live sa Philippine Arena? Ano ang paborito mong performance? Share your concert moments in the comments below, at syempre, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at pindutin yon para sa higit pang mga update sa world tour ng SB19 at lahat ng P-pop. Ito ay simula pa lamang ng isang bagay na makasaysayan. A'TIN, ang mundo ay nanonood at SB19 ang nangunguna. Ang mga hari ng P-pop ay bumalik at mas malaki kaysa dati. Sinimulan lang ng SB19 ang kanilang world tour na Simula at Wakas na may sold out na palabas sa iconic Philippine Arena at ito ay napaka-epiko. Narito ang lahat ng nangyari sa hindi malilimutang gabing ito. Binuksan nina Pablo, Josh, Stell, Ken, at Justin ang palabas gamit ang Dam na nagtakda ng tono para sa kung ano ang magiging isang konsyerto na puno ng apoy, damdamin at pag-ibig ng fandom. Napuno ang arena ng 50,000 malalakas na A'TIN na kumakanta at nagpapasaya sa kanilang puso. They perform hit after hit, from Dongka to Crimson and of course, the iconic Gento. Pero the most emotional moment, when SB19 sang Mapa with visuals of their families on the big screen.